At hinahangaang dalaga sa nayon ay napangasawa ang isang buwaya. Isang araw sumakay siya sa kanyang asawang buwaya upang bumisita sa kanilang bahay. Ngunit walang sino man sa kanyang pamilya ang kumilala sa kanya. Akala niya hindi na siya tinatanggap ng pamilya kaya labis siyang nalungkot. Sa sobrang sama ng loob nagpasya siyang manatili sa ilalim ng ilog at makasama ang hari ng mga buwaya habang buhay. Ngunit ang dating kasintahan niyang si Xiao Shuai ay ayaw sumuko sa kanya. Pinikit niya ang kanyang mga mata, pinagdugtong ang mga palad at nagbigkas ng mahiwagang dasal sa harap ng salamin. Biglang kumidlat at kumulog ng malakas. Sinundan ng dalaga ang liwanag at lumapit sa salamin. Sa loob nito lumitaw ang tatlong lalaki. Pagtingin niya mabuti, isa sa kanila ay si Xiao Shuai. Labis siyang natuwa at agad na tinawag ang magkapatid na Suso upang ipakita ang kanyang kaibigan. Ngunit sa halip dumating ang hari ng mga buwaya. Nagngingitngit ito nang malaman niya nakakonekta pa rin si Xiao Shuai kay Villager Flower. Sa galit lumabas ang kalahati ng kanyang mukha bilang buwaya. Dinumog niya ang salamin at winasak ito upang maputol ang kanilang koneksyon. Matapos noon tinanong niya ang dalaga kung bakit patuloy niyang iniisip ang kanyang dating kasintahan. E kulang ba sa pag-aaruga ko sa iyo? Galit niyang tanong. Ipinaliwanag ng dalaga na may karapatan siya makipagkaibigan at makipag-usap sa kahit sino. Sa galit namutla at nagdilim ang mukha ng hari ng mga buwaya.